Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera para mas lalo kayong makaakit ng swerte sa pera. Kung kayo ay nakakaranas ng kahirapan, kagipitan, at kung magkaroon man ng pera ay ang bilis naman nitong mawala o parang saglit mo lang itong nahawakan. At kung minsan pa ay kulang-kulang o kulang talaga sa budget, at kung masipag kang tao at mahilig ka sa mga pampaswerte, kung ikaw ay panatiko, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi tungkol sa pampaswerte sa pera, at kung hindi naman, humanap ka lang ng video na gusto mo. Mainam na gumawa tayo ng mga pampaswerte dahil ito ang magsisilbing gabay at syempre pampaswerte para sa atin, para tayo ay makaakit ng swerte, maiahon tayo sa kahirapan. Lalo na't kung ikaw ay masipag na tao at ginagawa mo ang lahat pero parang kulang pa rin, wala pa rin kaginhawaan, wala pa rin pag-unlad. Marahil ang paggawa ng mga pampaswerte ang kulang sa iyong buhay. Kaya kung ito'y napanood mo ay huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang mga pampaswerte na aking ibabahagi. Lalo na kung kumpleto ka naman ng mga sangkap. Madali lamang ang pampaswerteng ito. Mangangailangan lamang tayo dito ng mga babasagin na baso o mga shot glass o mga mangkok. Basta babasagin ang mga kailangan natin para maging epektibo ang mga pampaswerte na ating ginagawa. Mangangailangan din tayo dito ng asin para ito ang mag-a-absorb ng mga negative energies, ng mga kamalasan, ng mga negative element, ng mga humahadlang sa ating pag-unlad. At mangangailangan din tayo dito ng isang pirasong star anise. Kung wala pa kayong star anise ay pwede kayong makabili sa mga online store o sa mga supermarket o sa palengke. Mangangailangan din tayo dito ng isang pirasong dahon ng laurel. Kailangan ay buo. Alam naman natin na ang dahon ng laurel ay napaka bisa na magtupad ng mga kahilingan at ginagamit ito na pang-akit ng swerte sa pera. All-in-one pampaswerte. At mangangailangan din tayo dito ng isang dahon ng oregano. Ang oregano ay mabisa din na mag-attract ng swerte sa pera at ginagamit din ito na pampaswerte at protection sa mga negative energies. Lalagyan lamang ang baso o jar o shot glass o mangkok ng asin. Kahit na anong uri ng asin ay pwede. At kailangan punuin. Saka ilalagay ang isang pirasong star anise. At saka itutusok ng patayo ang isang dahon ng laurel na buo. At saka mo din ngayon ilalagay ang isang dahon ng oregano. Gagawin ang pampaswerteng ito sa araw ng Martes at Biyernes sa umaga. At pwede din itong gawin sa full moon na may buwan, maliwanag ang buwan sa oras ng mga seven P M to eight P M ng gabi. Napaka-epektibo ng pampaswerteng ito. Kaya kung kayo ay kompleto sa mga sangkap ay huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na subukan ang pampaswerteng ito. Ilalagay lamang ito sa inyong altar, sa pasipmano ng inyong bintana, sa itaas ng cabinet. Pwede din itong ilagay sa inyong kwarto. Ang pagpapalit nito ay kung may na natanggap na kayong blessings ay pwede nyo na itong palitan. Itapon lamang ang asin sa inyong toilet bowl, i-flush ito. At ang dahon ng laurel, pwede itong sunugin o kaya kung gusto nyo ulit na gumawa ay pwede naman itong ulit gamitin. Tatagal ito ng isang buwan. Kung nakita mo na natunaw na ang asin ay agad mo na itong palitan dahil ang ibig sabihin nito ay nasagap na nito ang mga negative energies sa inyong tahanan, na-absorb na nito ang mga kamalasan. Mabisa ito at napaka-epektibo nitong pampaswerte na ito, lalong-lalo na kung kayo ay may ine-expect na pera pero parang hindi pa maibigay o hindi nyo pa matanggap-tanggap. Kaya mainam na gawin ang pampaswerteng ito para maakit nyo talaga ang swerte sa pera at kayo ay maging money magnet. At pakakatandaan ng paggawa ng mga pampaswerte ay laging sinasamahan ng one hundred percent na paniniwala, maging positibo, alisin ang mga galit at sama ng loob. Ang mga negatibo mong iniisip ay iwaksi mo muna ang mga yan. Paganahin din ang law of attraction na dapat puro positibo lamang ang pakakaisipin mo, na dapat magkaroon ka ng maraming pera, tuloy-tuloy ang swerte sa inyong buhay, maging magaan, maiahon kayo sa kahirapan at umunlad at yumaman. Yun ang mga pakaisipin mo. At pagkatapos ng pampaswerteng ito ay hawakan mo ng iyong dalawang palad at saka mo bulungan ng mga good intentions mo, ng mga kahilingan mo. Sabihin mo sa pampaswerte ang mga kahilingan mo nang walang gamit na sana. At tandaan, ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.